Yan yung ano mo, munting mga tinda-tinda mo.
Wow.
Pag nakabenta ako ng ano, may 5 pesos ako pag 25.
Tinitinda ka, oh. Magkano yung ganyan? Magkano isang ganito? Oh. Ito?
Oh, ito, 19 pesos.
Oh.
Ano ba to?
Kojic.
Koji.
Pesos, may 5 pesos na ako
Kawawa naman.
Ayan ah.
dito. Thank you.
Para tuloy ako.
Ayan yung bayad ko sa dito sa sabon.
Thank you, thank you. Ayan.
Ayun, no. Nakarating ulit tayo dito sa lugar na to. Na lumipas na matagal na panahon. Matagal na buwan pala. So ayan, good afternoon mga Lord. So itong lakad ko pala ngayon ay dadalawin ko yung minsan natin natulungan dito, no? Si Ram Kagata. Yung minsan tinulungan ng isang sponsor. So ayan, nandito na tayo sa lugar na kung saan ang ating minsan tinulungan na si Ram Kagata. Ayan, good afternoon mga katulig friends, Lods. So hindi, ano, hindi na talaga good afternoon, no? Good evening na mga
Good evening na.
Good evening na.
Lods. So, matagal na panahon, bro, no? Matagal na panahon hindi natin nadalaw si Bro Ram. Ayan, si Bro Ram po ay sa kaparaanan po ni Tita Maria Lewis Vlog. Siya po ay natulungan dahil sa request niya, hiling niya na
Okay. Cut kami.
Lagyan ng hose catheter.
malagyan ng hose catheter. So, doon sa mga hindi nakakaalam na ganito yung aking ina-upload sa YouTube. Kasi ngayon nakapokus tayo sa Facebook. So, yan sa mga followers ko dyan sa Facebook. So, pinapakita ko po sa inyo ngayon ang muli kong pagcha-charity, no? So, muli natin dinalaw si Ram Kagata na minsan natin natulungan mga nakaraang taon na yun, no? Oh, taon. So, muli lang natin binalikan mga Katulig Friends mga Lods. So, ito si Bro Ram Kagata.
Ayos na ulit at hose catheter pa rin.
So, upo lang ako. So, ayan, mayroon kasing kunting padala si Tita Maria Lewis na sabi niya, regalo niya sa akin yung birthday ko.
Ah,
Sabi ko sa kanya, Tita, kung ano, ibigay ko na lang kay Ram. So, pumayag naman si Tita Maria Lewis Vlog. So, salamat Tita Maria Lewis Vlog muli sa lagi mo kaming naaalala, no, hindi mo kami nakakalimutan.
thank you, Tita Maria.
So, nandito ulit tayo kay Ram para tagal na panahon na hindi nabisita, no?
Tagal, tagal na rin.
So, meron tayo dito kunting pasalubong sa kanya.
<laughs>
So, pagdamutan mo, bro.
Wow. Kahit ano yan, thank you, thank you talaga.
Ang aming kunting pasalubong, no? So, ayan.
Thank you.
So, sa mga nakakapanood ng ating Facebook, no? So, napaka-importante ito. Napaka-importante po. I-share natin yung video na to. At siyempre, paki-like, no? Paki-follow na rin, no?
Pasuportahan na.
So, para masuportahan natin, may pagpatuloy natin yung ating Pagtulong sa mga kababayan natin na mga mahihirap, no?
Nangailangan.
So, sa kaparaanan po ng ating mga kaibigan din sa ibang bansa, sa mga OFW, no? Mga nakaraan, mayroon tayong mga sponsor ba yun? Ano tayo, charity. So ngayon, dahil na busy tayo sa munti nating negosyo, kantin ba? So kaya matagal tayo hindi nakakadalaw. So yan bro, pagdamutan mo itong munting dala namin na mula kay Tita Maria Davis. So, ano natin, meron tayong salubong tapos itong bigas ay sa totoo lang, tinda ko to sa kantin.
Thank you. Ay, wow.
<laughs> So, nagdala tayo ng bigas.
Thank you naman, bro. Wala kami bigas ngayon.
Meron kang munting grocery dito na pinag-ambagan namin din ng iba, ni Sis Jedeline.
Thank you. Wow. Thank you, thank you.
Ayan, Sis Jedeline. So, ayan.
Thank you, bro. Thank you, Ate Jadley.
So, ayan mga idol, mga kabig friends.
Tita Maria. Thank you, thank you.
Ayan.
Ayan. Ito po yung, ito yung libangan ko.
So, binabi na kami.
Ang ginawa ko dito, ano, may nag-offer na Bombay. Di ba doon kami kumukuha?
So, bali yung mga tinda mo ay utang sa Bombay.
May utang sa Bombay.
Made in Bombay.
So, ayan mga idols.
Made in Bombay. Kaya lang, ano, di ba nakita mo tapat-tapat.
<laughs> Oo.
Sa gilid din, meron. Minsan walang, ano, kaya pag maniningil siya, minsan walang maibigay sa Bombay.
Oo.
Kasi walang, ano, walang benta.
Late lang talaga naman kasi ang kita niyan.
Kasi ang hinahanap sa akin, yung mga ibang wala sa akin.
Oo.
Eh, ito lang naman kinaya ko, ano lang naman to, yung 1,000, binili ko puro chichirya tsaka iilan lang na ano.
Libangan.
Kaya ang hinahanap sa akin, mga bigas, mga dilaw.
O yung ano wala. Hindi kakayanin, no?
Yung wala, ayun ang wala. Mga alak, mga ganyan. Kaya sabi ko, wala akong
So, sana, no, may
Panood.
makapanood na may bubutihin puso, no?
kaya minsan, sabi ng Bombay, ano, wala na naman. Wala talaga, eh, di doble na naman ang ihuhulog. Di ba, pag hindi nakahulog ng ano, kinabukasan, doble.
Oh, magdodoble ka ng hulog. Oh, ganun sa Bombay. So, iba yung pag-utang mo doon kasi doble, doble ang tubo doon eh.
Kaya minsan, walang benta dito, abonado pa, gahanap si nanay ng panghulog.
Panghulog. Ganun talaga nangyayari pag nag-utang ka sa Bombay, siyempre, mapipilitan kang magdoble pag hindi ka nakahulog.
Magdoble. Ganun ang ginagawa.
So, ganun yung ano nila, yung patakaran nila.
Eh ano kasi dito, marami ang may mga tindahan dito.
Yan yung ano mo, munting mga tinda-tinda mo.
Wow.
Pag nakabenta ako ng ano, may 5 pesos ako pag 25.
Tinitinda ka, oh. Magkano yung ganyan? Magkano isang ganito? Oh. Ito?
Oh, ito, 19 pesos.
Oh.
Ano ba to?
Koji.
Project.
Ba't ganitong ano?
Bali ako na nagbalot.
Hindi, I mean ito.
Eto, mahilig dito gumamit din yung mga lalaki.
Yan, bilang mo si ano.
Oh.
Tapos ito, sunflower.
Oh, bigay sunflower.
Magkano ba ang ganyan?
25.
25 lang.
25.
Oh, bumili ka na.
O, bigyan mo na ako ng apat.
Oh.
Ay, thank you.
Oh.
Para may... Ito.
May 5 pesos na ako dyan.
Bilan mo rin ako ng dalawa.
Oh, yan.
Kaya para sa'yo.
Thank
Yan.
Para sa'yo ang laban na to.
you.
Para makatulong ba kahit papaano.
Oh. Makatulong kami, yan, dalawa sa akin.
Thank you, thank you.
O, yan. Apat na sa akin.
Apat.
Ibinta ko rin doon.
<laughs>
Binta mo na doon. Sige, oo, hindi.
<laughs> Ibinta ko rin doon. Oh. Yan. Kojik.
Koji.
Kaya.
Pasensya ka na, pagpasensyahan mo na, Ram, kasi talagang, ano kami,
Hindi, ayos lang. Okay lang.
So may muntik ang tinda. Pero utang sa Bombay, no?
Utang sa bomba.
made in Bombay.
Maliit lang ang kikitain mo dyan kasi nagpo-porsyento ka rin sa Bombay, no?
Sa akin, 50.
Madalas, walang ano yung benta. Kaya nga nagdodoble kinabukasan.
Oo. So buti nakakaraos ka sa pagpa-change catheter mo. Change sauce.
Aminin ko ba, yung nakaraang buwan, hindi ako nagpa-change catheter.
Diba? Aaminin talagang totoo. Hindi talaga inaamin.
Buti hindi nagalit yung doktor.
Mas maganda na magpakapit, ha?
Yes, totoo.
Oo. Dahil
Magalit siya, eh, wala naman akong iya. Kasi ano, hiya na ako mga tol, hindi ko na nga rin kayo inistorbo kasi alam ko mga busy-busy rin kayo.
Na talaga sa totoo lang, bro, kung alam mo lang.
Sabi ko, ayoko magdagdag ng problema kala Ate Jadeline, kala kay Labro.
Ate ko, hanggang ngayon, nandun pa sa ano.
Kasi na, nakasubaybay rin ako sa social media niyo, nakikita ko yung mga ginagawa niyo.
Ate ko, nandun pa sa ospital, pabalik-balik sa linggo.
May mga sarili na kayong problema, ipapapasat ko pa yung sa akin.
Kung meron lang naman, bro, bakit one, why hindi?
Sabi ko, okay, medyo okay pa naman ako. Di ba pag wala naman sumasakit sa akin, ibig sabihin, hindi ko kailangan palitan mga ganun ginagawa.
Bakit? Salamat sa akin.
Uy, nagbayad na.
Thank you, may benta na.
Siyempre, babayaran natin.
Sana all.
Utang yun eh. Ano yun eh.
May ano na ako, commission na ako.
Magkano sa akin?
Oh, kahit pa paano meron. Basta 100.
100.
Oh, bayaran mo na
<laughs>
100 sa akin, no?
din sa'yo. Kahit pa paano meron siyang income.
Para ano, maka ano sa ano.
May, yung 5 pesos, may 5 pesos na ako
Bayaran mo na.
Ayan, oh.
dito. Thank you.
Para tuloy ano.
Ayan yung bayad ko sa dito sa sabon.
Thank you, thank you. Ayan.
Ayan mga lods, oh, kung titingnan niyo yung kanyang mga paa.
Ito yung aking ano, paninda.
Yan, naghanap buhay talaga siya.
Gawa ng trahedya, no?
Dahil, kasi ano na eh, pasukan na ng estudyante ko, kailangan may baon-baon eh.
Na pangyayari sa buhay mo. Oh, pangbaon-baon niya ng estudyante mo.
Ayan. Ayan yung mga ano. May shampoo pa nga ako eh.
Shampoo.
Oh, may shampoo pa si Pero sabi sa'yo eh. Play ko yan.
Ah, yung ganyan.
Ah, oo.
Ayun yung inaano mo, mga tinitinda mo.
Yan ang hindi ako nagamit talaga.
Kamusta, nanay?
<laughs>
Okay naman.
Ah, okay.
Kahit papaano,
Ah, ginabi na nga kami ng dalaw.
Pumilay sila.
buhay pa rin ako.
<laughs> Nag-list pa ako.
Buti nga buhay eh. Ano ba yan? Kaya ako mag-bless kasi tatanda lago yun.
Palagi na lang kayo may
<laughs>
Bisita lang namin to. Namimiss namin eh.
Sa Ate JJ, aalis na.
Sana pag makaalis ako may awa ng Diyos, huwag kang mag-alala.
Alis na yan. Punta na ng ano yan, ng Korea.
punta.
Diyan lang po.
So ayan bro, no?
Ayan.
Hindi kami magtatagal kasi gabi na.
Thank you, thank you, Bro Percival. Kay Jadeline, kay Tita Maria, thank you, thank you so much.
Yes, okay. Welcome lagi. Hanggat buhay kami.
Oh.
Ayan, maraming salamat po.
Ang mag-alala, hindi man kayo makapunta sa'yo.
Ayan.
Alam mo na yun.
Dito lang po ako, hindi po ako umaalis. Ah, hindi, nagbakasyon pala ako sa Amadeo.
Oo nga, di ka naman talaga makakalis. <laughs>
Oh, diyan ka lang talaga. Stay ka lang dyan.
Eh, thank you, thank you, thank you, thank
Ayan. So,
Tinutulak.
you.
yan bro, ito pagdamutan mo itong munting nakayanan ko ha. Namin dalawa.
Thank you so much.
So ayan, para makadagdag sa ano mo.
Wala bagang magawa. <laughs> Pangbili man lang yun.
Para makadagdag sa tindahan mo.
Hindi, ano, July kasi ngayon eh.
Oo, July.
Iipunin ko yung papahost ko kasi nakaraan hindi ako naka dadagdag ko.
Oh, yan. Mm.
Wala pa tayong ano, Ram, eh.
<laughs> Ayan. So, ayan, salamat.
Wala pa tayong grasya eh.
Okay lang to, okay lang to.
Okay.
Okay na yan.
So, di na kayo magtatagal bro ha.
Thank you.
Kasi gabi na rin.
God bless.
Ayan.
Maraming salamat sa dalaw nyo.
Eh, alam mo na,
Nako,
Bonay, uwi na rin kami.
malaking
<laughs>
in-outro
bagay ang
Opo.
mo na ako.
Ingat po kayo.
pagdalaw nyo sa amin.
Oo.
Natutuwa kami.
Sila mag-ingat sa amin.
May dalat sa wala. Ang sa akin lang, yung friendship natin.
Wala.
Opo. Di ako nakakalimutan kasi ano lang sa oras tara gahol.
O, yun na nga.
Opo.
Basta pag may time, no, nandito lang naman kami.
So, ayan, Ram, uuwi na po kami. Ayan.
Thank you, thank you.
Mga Lods, muli, good evening at gabi na. Ayan bro,
Alam na namin.
Salamat.
muli sa sunod na pagkikita natin ha.
Thank you, thank you.
So ayan mga good friends, paki-follow po at paki-like and share.
Ayan, follow nyo guys. Follow nyo si Bro Percival.
Ayan, sige bro ha.
Balikan namin bukas sa Paranaque.
Ingat lagi ha.